Marami na pong bagyo ang nagdaan dito sa aming baryo. Kaya lang iba talaga, hindi masyadong malakas na katulad nito. Ngayon lang po talaga nasira ang bahay namin.
Ang laki ng building na aming pinaglikasan, nararamdaman ko ang lakas ng hangin. Dumadagundong. Sa sobrang lakas ng hangin, yung aking bahay, eh, nawala.
Ay, naglikas kami dito sa San Isidro, sa evacuation center doon. May wala naman kaming dalang pagkain.
Maraming maraming salamat po sa mga tulong ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Napakabait talaga ng ating tagapamahala.
Salamat po sa awa tulong ng pamamahala. Kahit malayo man sila, naaabutan po kami ng kanilang tulong.
Salamat po sa Ka Eduardo sa tulong na pinaabot sa amin. Salamat na marami po talaga.
Kapatid na Eduardo B. Manalo, ang aming pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po!